Ang ulan ay torrential, yung klase ng bagyong parang nabubura ang buong mundo sa ingay. Kapag nakatayo ka sa gitna nito, wala kang ibang maririnig kundi ang marahas na hampas ng tubig. Nalulunod ang pandinig, nilalabanan ang paningin, nilalamig ang kaluluwa, at doon ako naglalakad, basang-basa, nanginginig, hindi sure kung saan ako nanggaling, pero alam kong pauwi ako. Hindi ko alam kung paano, pero parang may bulong ang kalsada, dito ang uwi. Diretso ka lang. Ang landas ay kumikiling ng parang ahas, kumakabig ako pakaliwa at pakanan. Hindi ako sigurado kung saan ako galing, pero masaya akong pauwi. Ang utak ko parang natutulog, nalilibing sa ugong ng bagyo. Hanggang may sumulpot na kulay sa gitna ng lahat ng gray at green. Brown, kahoy, bahay, kaya binilisan ko ang lakad. Tumutusok ang lamig sa paa ko habang lumulusong sa puddles. Iritado ako, nanginginig, pero mas matindi ang pag-asa. Bahay, init, kape. Pagdating ko sa harap, nakita ko ang hagdan, pine logs na ako mismo ang humati noon. Pamilyar, comfortable. Umakyat ako paakyat sa canopy, at nang makasilong ako, humina ang ingay ng ulan. Nakahinga ako ng malalim, pero pag-angat ko ng tingin, pula, may babaeng nakasampay sa bubong ng canopy. O, kalahati ng babae. Hindi ko siya kilala, at siguro mabuti na iyon. Ang itaas ng katawan niya ay parang pinunit ng malaking kamay. Ang buhok niyang maitim nakadikit sa bungo. Ang mukha, wala na. Ang laman, nakalaylay sa jacket niya parang mga pangit na dekorasyon. Ang ilalim ng katawan niya ay maayos pa, nakasandal sa dingding ng cabin. Para akong natulala, para bang dapat ko ba siyang lapitan? Suriin ang pulso, natauhan ako, ano bang iniisip ko? Binuksan ko ang pinto at pumasok. Magic was real. Totoo ang mga anghel, totoo ang hindi maintindihan, at matagal ko nang alam na may gumagalaw sa kagubatan bukod sa akin. Pitong buwan na akong nakatira rito. Iniwan ko ang mundo, pero hindi ako laging ganito. Dati akong corporate drone, nakakulong sa cubicle, ngumingiti sa mga taong hindi nakatingin sa akin. Pero noong natikman ko ang buhay sa gitna ng pine at dumi, parang nabuhay ako. Ngayong umaga, seven A M Basa pa rin ang buong katawan ko. Nakabukas ang bintana. May puting cord nakasuksok sa solar battery. Binuhay ko ang phone, forty-three percent lang. Enough para tumawag. May dalawang missed calls. Si Jonah, siya ang pinakamabait, pinakamalaking taong nakilala ko. Refrigerator shape, pero soft-hearted. Siya ang isa sa iilang tao na nakakakausap ko pa kahit papano.
Tinawagan ko siya. "Jack," boses niya, palagi may south drawl. "Hey big guy, what's up?" Nagkwento siya tungkol sa Thanksgiving. Gusto raw ako makita ng anak niya, si Sarah. Pero sabi ko busy ako. "Got a girlfriend?" Biro niya. Ngumiti ako. "Hindi pa, maybe next time." Pero ang tunay niyang ambisyon. "Chanterelles, Jack," sigaw niya. Gusto nila ng kabuteng dinadala ko dati. Nagbiruan pa kami tungkol sa presyo habang tumatawa siya, hawak siguro ang tiyan na parang Santa Claus. Pagkatapos ng tawag, nagbihis ako. Nilagay ang jacket. Paglabas, automatic kong hinanap ang susi ng cabin, nakalimutan ko na wala pala akong lock. Wala ring dapat katakutan, o yun ang akala ko. Lumakad ako papasok ng kagubatan. Mas malamig ngayon. Ang hangin parang may dalang patalim. Pero sanay na ako. Nakakalma ang amoy ng pine needles at lupa. Habang pinapasok ko ang trail, mas lumalalim ang dilim. Ang mga puno tumatayo parang sundalong nagmamando ng katahimikan. Ang mga ugat sa lupa parang babala na may nakatago sa ilalim. Pagdating ko sa stream, sagrado sa akin iyon, nandun ang chanterelles. Kumikinang, literal, parang may apoy sa ilalim ng basang dilaw. Lumuhod ako, tinanggal ang guwantes, uminom ng tubig. Sinasanay kong gawin para makita kung malinis pa rin ang agos. Malamig, mas malamig kaysa dati. Pagkuha ko ng unang mushroom. Snap, may nabasag na sanga, malayo, pero malakas, napatigil ang lahat, pati stream, pati hangin, tahimik, nakinig ako, snap ulit, mas malapit, may anino na dumaan sa pagitan ng pine trunks. Mabilis, matangkad, parang tao pero hindi. Hinarap ko ang chanterelles, at napansin kong may kakaiba. Uma, andar, pumupuls, parang puso, badam, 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 hindi ako nakahinga. Tinawag ako ng instinct ko. Umalis ka. Tumayo ako, kinuha ang bag, naglakad, tapos naglakad ng mas mabilis. Tapos nagjog, tapos nagmamadaling takbo ng parang may humahabol. Ang tunog ng ulan, kada patak parang bala. Ang hangin, may dalang amoy na bulok, matamis, nakakasuka. At sa likod ko, may mga tunog ng sanga na nauupak. Sunod-sunod, hanggang sa nakita ko siya. Isang uwak, pero hindi normal. Ang tuktok ng ulo niya may parang itim na korona. Ang mga mata niya may puti, parang mata ng tao. At ang pupils, rectangular. Parang sa kambing. Nakatingin siya sa akin. Diretso, walang kurap. Anong tinitingin mo? Sigaw ko, halos nanginginig sa takot. Hindi gumalaw ang uwak. Binaling lang ang mata niya sa kanan. Tumingin ako, mga puddles, madilim, may gumagalaw sa ilalim. Pagbalik ko ng tingin sa uwak, pareho pa rin ang titig.
Kalmado pero nagbababala. Snap! Isang malakas na sanga ang nabasag sa kaliwa. May aninong matangkad, paaba ang galaw, parang hindi naglalakad kundi dumudulas sa pagitan ng mga puno. Hindi ko na inintindi. Tumakbo ako, takbo, takbo, nadulas sa putik, napatid sa ugat, tinamaan ng mga sanga ang mukha at braso ko. Hindi ako huminto, hindi ako lumingon. Ang tanging nasa isip ko ay makarating sa kabin. Hanggang sa trip, bumulusok ako sa lupa, dumapa sa basang damo. Hindi ako gumalaw, hindi ako huminga ng malalim. Nakinig lang ako. Sa likod ko, may lumilikha ng tunog. Paunti-unti, humihinto, gumagalaw ulit, at ang ulan, hindi na lang basta ulan. May halong tinig, mahina, pabulong, at doon nagsimula ang totoong bangungot.